May importanteng bagay o may utang na nakalimutan mo? Ito ang secret button ni Messenger na tutulong sa'yo. Automatic reminder. Hindi mo na kailangan mag-alala. Ganito lang kabilis gawin. Dahil bago ang features na ito, updated Messenger lang kailangan. Punta lang sa Play Store at i-check kung may update button ang Messenger. Kung meron, update nyo lang. Kung updated na ang Messenger ninyo, proceed na tayo. Open any chat. I-long press ang message na gusto mong gawing task. Halimbawa, itong sa akin ay may nag-message na uuwi siya ng August 23 at magbabayad daw siya. Okay? So, kailangan ko siyang tawagan before August 23. Para ma-remind ako, gagawin ko siyang task. I-long press ko yung message niya at hanapin sa baba ang create task. Tap mo yan. Lalabas yung task window. Dito, pwede mong i-edit ang title ng reminder o yung task. I-set mo yung date at time. At kung one time, daily o weekly ang notification. Okay? So after nyan, tap mo lang yung create. Ang galing nito, si Messenger o si Meta AI na mismo ang mag-notify sa'yo sa set date and time. Hindi mo na kailangan mag-alala ng mga may nakakalimutan. At take note, ikaw lang ang makakakita ng notification na to. So, super safe o super private siya. Dahil bago ito, itry mo agad. Comment meron na kung available na sa'yo, wala pa kung hindi pa. Like and subscribe para sa more messenger hacks na di mo pa alam.